Ano yung masasabi mo? Ang dami nagalingan sa acting niyo ni JM. As in, kahit kami, nagalingan kami sa acting mo.
Very natural.
Nagulat kami first time mo yon, ah.
Very natural.
Eme ko.
Iyak na yan. <laughs>
Ayoko. Hindi, syempre, ang arte.
Oo, di ba? Sabi sa'yo eh.
<laughs> Hindi, sobrang natuwa ako and sobrang na-appreciate ko. Ayun, nung simula nabasa ko yung mga good comments about my acting, mas lalong lumala yung eagerness ko na mas galingan pa sa mga susunod kong acting project. Especially, meron kami paparating pa mga project. And hindi naman din magiging natural yung acting ko kundi dahil kay Jay. Yes. Laging kasama siya.
Ikaw, JM, ano masasabi mo?
Ikaw, Ibarra, anong masasabi mo daw? Nagsi-cellphone siya. Say hi to the vlog.
Oh. Ano naman masasabi mo na marami rin nagalingan kay JM?
Wala naman ng bago.
Ah, confident?
Ay, kinikilig yan, nakangiti.
<laughs>
Ay, nakangiti siya. Actually, wala naman. <laughs>
<laughs>